Yes.
Anyways, premiere night ng pelikulang Sunshine na pinagbibida ni Maris Racal, kinansela dahil sa nararanasang habagat at pagbaha. Sa totoo lang, hindi lang ang aktres ang sumuko sa baha, kundi pati na ang ilang supporters nito na nakabili na ng ticket. Pero hindi matutuloy na mapanood ito sa sinehan dahil karamihan sa kanila ay di makalabas ng bahay at makabiyahe. Better be safe nga naman. Ingat po ha, mga classmates.
O
O naman.
Oo, marami talagang na-cancel na mga ano, commitments or mga events, 'di ba? Like yesterday, 'di ba, parang dalawa ang a-attendan ko ang na-cancel yesterday because sa lahat sa lakas ng ulan at hindi talaga tumitigil.
Ano?
Ako today sana meron din akong press
Oo.
Yes.
con, hindi rin siya matutuloy.
Pero kung natuloy yung press con ko kagabi, diba?
<laughs> Oo, oo, iba ka, no? <laughs>
Pero yung, ah, di ba, swerte? Kahit kasi babalik tayo, yung panggabi na press con natin, tayong tatlo magkakasama, yun ang hindi natuloy.
Hindi natuloy.
Pero understandable naman, kagaya po sa Inner Voices, kasi meron silang gig, di ba, na hindi nila magagawa kasi nga syempre, iniisip nila yung safety ng mga customers nila na oh, yung mismong bar din, na paano nga
Oo, yung yung mismong bar ang nag-cancel, 'di ba? Oo.
Oo.
naman doon kung mabaha-baha, di ba?
Mm.
Oo.
So, wag na muna kayong manood. May ibang araw pa naman para makapanood ng gig namin.
Parang ang hirap din, di ba? Kahit na gustong-gusto mo yung artista, gustong-gusto mo yung pelikula, pero kung binabaha naman, ay wag na muna.
Ah. Eto na, kagabi ang manood ako dapat ng Superman.
Oo. Oo.
seven P M pa lang, sarado na po ang mga sinihan sa S M.
Mm, dapat lang para yun sa seguridad, oo.
Parang umuwi din, oh, parang umuwi din yung mga tao, di ba?
Sa kaligtasan ng mga tao.
Dahil stand, parang stranded na kasi yung mga tao kagabi.
Oo.
At talagang, ano, grabe palang ulan, tuloy-tuloy,
Ingat-ingat pa rin talaga,
Mm.
di ba?
oo. Sana tumigil na ang ulan pero sabi nga natin 'di ba yung August, ano rin 'yan maulan din 'yan, super
Oo.
Mm.
maulan din 'yang buwan na 'yan, eh.
Parang ang pagkakaalam ko talagang ulanin ay ang buwan ng August, eh, di ba?
August, oo.
August daw talagang ulanin, eh.
Kasi yung ano 'di ba, yung a August, yung August ng ulan, 'di ba?
Oh, August ng ulan, yung pagka umu-August ang ulan, di ba?
Pero ngayon July pa lang, maulan na.
Maulan na, oh.
<laughs> Oo, tsaka ghost month, kinatatakutan din sa August yung ghost month, 'di.
Correct.